Ayan, magandang umaga mga kapatid. So mag-change oil ulit tayo dito kay Flex natin. Yan, ito yung gamit natin. Yan, yung Petron Sprint forty Scooter Oil S C six hundred, ah, eight hundred milliliters, Haso, M B, A P, S L, S A E ten W forty. Yan. Synthetic blend.
Nokskie vlog.
So ito, subok ko na mga kapatid dahil ah, mula nung ito yung nilalagay ko, napaka-smooth nung tunog ng makina niya. Then, doon na rin ako bumibili sa gas station mismo ng Petron. Kasi unang-una, mura na. Mura itong ganito sa kanila. Then, sa gas naman, kadalasan doon din ako nagpapagas dahil uh, ramdam ko sa motor ko, napakaganda, napaka-smooth nung andar pagka Petron ang gas natin. Hindi katulad dun sa iba, parang kinakapos minsan yung flex natin.
Nice.
Pero pag uh, unleaded gasoline ng Petron, sigurado mga kapatid, napakalinis. Tsaka yung service nila doon napakaganda. O, bait din yung mga staff nila. Talagang, lalo na nung bumili nga ako nito, tinatanong pa niya kung gusto ko ng one liter o yung eight hundred milliliters. So ito lang yung binili natin, ito lang yung sakto dito sa scooter natin. Yan. Pwede rin naman ano, one liter. May sobra pa yun pagka nilagay natin dito. So ilagay na natin. Then pagka maglalagay kayo, i-side stand nyo lang yung motor para medyo nakaangat yung lagayan ng langis. Then gumamit kayo ng embudo katulad na ito para hindi matatapon o masasayang. Then dahan-dahan lang din. Yan, kagaya nito. Antayin lang natin pumasok lahat yung langis.
A few moments later.
So ayan, nailagay na natin yung langis. So try nating paandarin kung gaano ka-smooth yung tunog, no? Yan. Yan ang tunog ng Petron. Yan, tataas yung minor niya. So ayan, oh. Ang ganda ng tunog, oh.
Nice.
Yan. Try natin ano, i-revolution. Yan. Diba? All goods.